Sa ngayon, meron na tayong 19 na silya sa Plastic Tiwan Project. Malapit na natin ibigay yan sa mga mag-aaral na nangangailangan ng mga upuan. Kaya ituloy pa natin ang pagbabayan niyan, mga Dabarkads.
Okay, makibalita naman tayo sa mga Dabarkads natin dyan sa Barangay 77, Zone 7, Tondo, Manila. Dabarkads, pasok!
Hiya! Barangay 77, Zone 7, Tondo, Manila!
Tatlong 7 yan, jackpot ah.
Ay, nako.
Uy.
Andiyan, kompleto sila rito at kung saan may mga problema nga Dabarkads natin dito. At syempre, ang inaabangan nilang kalye serye. Ano na kaya nangyari sa mga nag-aaway na love team at syempre sa Lola? Dito lang po mabibigyan, bossing.
Ano ba? Ano ba nangyari nung Sabado?
Ay, malalaman po natin lahat yan, mama. Ikikwento ko sa'yo samantala.
Ah, nahuli.
Nahuli, bossing. Dito lang sa Problem!
Solve!
Solving! Nahuli, bossing.
Nahuli. Ano na?
Ah,
Ha?
Oh! Kala ko ba nahuli?
yun ang pagkakaalam ko.
Dinakip ng mga pulis.
Oh, nakita natin, isinakay pa natin eh.
<laughs> Ano, naubusan si Lola? Nakapedicab na lang.
Wala na. Naubos. Ano si Yaya lang?
Ay, wala nga.
Let's get ready to rumble!
Masayang masaya.
Wala si Lola!
Masaya. <laughs> Ang saya ni Yaya Dab. Hi, Yaya Dab! Wow! <laughs> Yaya Dab, mukhang masayang masaya ka.
Ang ngiti, oh.
Ha? Ano na ba ang nangyari, Yaya Dab? Masayang masaya ka ngayon, ha? Yaya Dab? <laughs> Everybody dance now na. Mukhang galing sa aerobic. <laughs>
Ganon kasaya yan. Parang gusto sumayaw.
Oo, bossing. Tsaka lahat na lang ng tao gusto niya pasayawin. Everybody dance. Parang gusto mo magsayaw. Kamusta naman ang pakiramdam, Yaya? Okay na ba kayo? Nagkita ba kayo ni Alden, Yaya? Ha?
No, I said, excuse me, you're a hell of a guy. I mean, my, you're like pelican fly. I mean, you're so shy, and I'm loving your tie. You're like slicker than the guy with the thing on his eye. Oh.
Ayun, bossing.
Ano sabi?
Ano sabi?
Nahihiya daw siya
Nahihiya.
na magkita sila ni Alden.
Ah, nahihiya kay Alden. Akala ko kay Lola nahihiya.
Oh. Hindi. Eh, ano masasabi mo kay Lola? Ganun si Lola, eh, asa na ba? Hindi natin alam kung ano nangyari.
'Cause I'm feeling like I'm running and I'm feeling like I gotta get away, get away, get away. But I know that I don't and I won't ever stop, 'cause you know I gotta win every day, day.
Ayun.
Ano sabi?
Wala raw balita.
Ang haba no sinabi ah.
Ganon talaga, bossing. Marami lang bibig, pero wala naman ibig sabihin. Wala naman sinabi. Wala naman, ano, amusta si Lola? Okay lang naman siya. Wala akong balita. Ganun lang. Pa-effects lang.
Ah.
Wala namang gustong sabihin. So, wala talagang balita kung saan nanggaling o ano ba.
Walang balita kay Lola. Nasaan na? Nakulong ba? Nakulong?
Nakulong ba si Lola? Natuluyan ba? Ha?
Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style.
<laughs>
<laughs>
Uy!
Wow, fantastic, baby.
Ayan.
Mukhang malaya na yung dalawa.
Saya yung dalawa.
Masaya, masaya yung dalawa.
Nagpe-piesta yung dalawa. Ah. Pati si Rogelio, masaya.
Sila Rogelio, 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 bossing masaya.
Nakita ko, oh.
Yeah! Ayun na, oh, bumabaril pa, oh.
Oo.
O yan, sige.
Darling, I will be loving you till we're 70.
Ayan na.
Uy, napapabebe si Yaya.
Ay, sorry.
At tinulak mo.
Ang arte!
Baby, my heart
At tinulak mo.
Ang arte kasi!
is too full as heart at 23.
Kiss daw, kiss.
Kiss daw, kiss.
I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the
Ay, naputol.
Ayun na. Masayang masaya.
Ano ba naman titig yan? Pa-fall? Marupok ako, ha?
Ah, ano raw?
Ah.
Ano sabi?
Ayaw ko sa kanya, bossing.
There's not a thing that I would change, 'cause you're amazing, just the way you are.
Baby, now that I found you, I won't let you go. I built my world around you.
<laughs> Oh!
Hoy, ano yan? Sandali, ah.
OMG!
Oo!
Sandali, ah.
Oy!
OMG!
Oo!
Kala ko pa nakakulong. Ayan na ang sagabal.
Tapos na, maliligayang araw. Parang alam ko na kung sino yung dumarating, ha?
Ah, sayaw. Sayaw na sayaw, bossing, ha?
Ah, sayaw kayo ng sayaw, ha?
Eto ang sa inyo ngayon.
Lola?
Teka, baka naman din si Lola yan.
Baka pulis uli.
Wala na. Ano, hulihin. Ako na lang huhulihin dito, Alan.
Sila Rogelio.
Nako!
Back!
Nako!
Back!
Si Doktora!
Back! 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 I'm back!
<laughs> Si Doktora!
I'm back! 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 Ay, si Doktora!
Dora the Explorer!
Bossing is back! Hola! Hola! Hola!
Yung apo ni Dora.
Hola!
Apo ni...
Doktor!
Hello! Hello, Jose!
Doktora! <laughs> Huwag ka na umalik.
Sosyal ng maleta.
Wala nang halik-halik.
I came from Africa. I said,
Oo nga.
Wow!
hello, bossing!
Dora!
Hi!
Kamusta?
Eto, may jet lag.
Hey, Jet.
Nabalitaan ko kasi.
Ano?
Ay, si Lola.
O, yung lola mo.
Oo, kaya eto, umuwi ako agad-agad para asikasuhin ko.
Ano ba nangyari kay Lola? Alam mo.
Eh, basta tumawag sa akin, umuwi daw ako agad kasi tubusin ko raw siya. <laughs>
Huwag mo na tubusin.
Tubusin ko raw siya.
Tubusin mo siya. Kilala mo ba si Yaya ng Lola mo?
Oh, yeah, how are you? Do you still remember me? Grabe ka.
Ay, alaga mo nga pala yan, di ba? Bata pa nasa inyo na.
Oo, ay, oo, Rogelio, bakit?
O, kiss mo muna si Yaya Dab, Lola.
Hi! Grabe. Rogelio, Rogelio, ba't kayo nandito?
Kilala mo rin sila?
Yeah! Ba't kayo nandito?
Hindi sila nagsasalita, Lola.
Okay, sige.
Ay, Lola. <laughs> Dora.
Hi, hello. May mga pasalubong ako sa inyo.
Ay, talaga, ha?
Wow.
Wow!
Siyempre, galing naman ako. Hello.
Alam mo, ang layo ng ugali mo doon sa lola mo.
Ay, huwag ka na maganda sa lola ko.
Oo, bait ito.
Oo, yung lola mo parang ano eh, parang tigre.
Mabait din naman yun. Hindi ah.
Uy, ang ganda na ng bag mo, ha?
Siyempre, galing nga akong airport.
Wow, sa'yo ba yan?
Oh, Yaya, alam mo ba, lagi kitang pinapanood. Oo.
Na kanino mo na ako, baka napalitan lang yan, ha?
Hindi. Yaya, may surprise ako sa'yo, ha? Eto. Hashtag
Kilig pa more.
Kilig pa more.
na may scientific name
Wow!
Na?
na hashtag Aldub.
Ah, Aldab!
Ah.
Yaya, Aldub fan ako.
Ibig sabihin, Lola, hindi ka against doon sa ano nila.
Anong lola?
Lola.
Ay, Lola, Dora.
Dora, Dora.
Kamukha mo kasi yung lola mo.
Doktora, doktora.
Siyempre, lola ko yun. Lola ko yun. Asan si Alden?
Sino?
Ah! Ang pogi-pogi niyo. Bagay kayo, Yaya. Bagay na bagay kayo.
Malamang dyan na mag-away yan. <laughs>
Gusto ko yung ano. Ano yung, may gusto, yung, baby, ay, yung gano'n, dali.
Paano? Paano?
Baby, ay ano? Baby, yan!
Darling, I
Yan.
Yan.
will be loving you
Till we're 70.
Lantot din ni Doktora.
Baby, my heart
Kilig pa more.
Heart at 23.
Ano ko ba naman ang ate-ate mo?
I'm thinking about.
Nakakakilig, di ba?
Inuubo ka.
Jose, hindi ka ba naiinggit?
Doon ka nga, doktora. Ano ka ba naman? Magkasama tayo dito sa trabaho. Doon ka na lang.
Grabe. Pa-picture nga kami. Picturean mo nga kami ni Yaya.
Oh, sige, sige. Oh, ready.
Dali.
1, 2, 3.
Ano naman yan?
Ano yan?
Oh. <laughs> Dali akong kausap.
Dito ka, Yaya.
Invisible.
Bossing, ang gusto kong malaman ay kung pwede rin magpabebe si Doktora at si Yaya.
Ay, pwede. Alam mo ba yung mga pabebe? Yung mga lumalabas doon sa ano? Ay, pabebe, bebe. Ganon, alam mo yon? Kaya mo kaya?
Gagayahin ko si Lola?
Hindi, kailangan iba ka.
Version mo.
O, sige.
Hi, kami ang Pabebe Girl. At wala kayong pake kung pabebe kami sa mga video namin. At wala kayong karapatan dahil nanonood lang kayo.
Ay, iba yung kanya, pasok ang bibig.
Parang, Dora, may pangalawa pa yan, doktora.
Dali, dali.
Oh, yung ano, version 2.
Tama na yan.
Dahil buhay namin to, manahimik ka.
Kung gusto niyo rin sumikat sa video, gumawa rin kayo ng sarili niyong video.
Gayahin nyo kami, wala kayong pake.
Ay, oh.
Ha? Muntik na lumabas yung dila, ah.
Nalilito si doktora.
Ang galing-galing mo, Yaya. Ang galing. Upo ka dito, Yaya.
Ang bait.
Ang bait, ano?
Yaya, upo ka rito.
Ang bait ni doktora.
May pasalubong ako sa inyo.
Oh,
Alam, oo, kay Jose.
Ah, may pasalubong pa. Oh.
Jose,
Ay, yung maleta mo, walang susi, ah.
Patingin, patingin ng doktora.
Galing pa tong Africa eh. Ano ba ito?
Hand carry lang naman kasi. Maleta mo, hindi mo alam buksan. Yung totoo, Yaya.
Akin to.
Ay, Yaya tuloy. Wow, make up.
Ito. Ito, Jose. Para sa'yo yan, ha? Gamitin mo yan.
Ano to? Pabango, pabango! Yung ganon.
Hindi, Pampakinis na mukha.
Ano?
Nabasag! Ikaw naman!
Pambihira ka naman.
Maganda to, oh. Original, may picture.
Ano laman?
Patingin.
Oh.
Oh.
Pampakinis. Eh, anong magagawa niyan?
Ang scientific nito, Tapicus ucasis.
Ano ang scientific name?
Takipos ucasis. Takipos ucasis.
Ano ibig sabihin?
Takipos, Okasis.
Oo.
Parang Victor Ungasis, ah.
Hindi, galing ngayon sa katas ng pinalitadang kabote. Oo.
Parang takip uka lang yun, ah.
Opo. Papatak mo na yan sa butas sa mukha mo.
Oh.
Tutubuan ng kabote, papantay na.
Sigurado ka, ha?
Oo.
Ah.
Pag yan hindi umepekto, papalulong ko sa'yo to.
Maganda yan. Tapos kay Alden, nakita ko mayroon siyang pasa.
Oo nga, may pasa.
Ah, meron ka rin?
Meron din ako sa kanya.
Alden.
Ayan, oh.
Ito para sa iyo, Alden, oh.
Ano yan?
Ito para sa sugat niya. Yun yun, dito, oh.
Ano naman yan?
Ito ang Haplusis yayabdabus.
Haplusis Jayabdabus.
Oo, yan ang scientific name nito.
Ano yun?
Katas ng sugat ang puso ng Serena.
Ah.
Ayan. Hihilom na mabilis to. Bigay mo to kay Alden, oh. Pag nagkita kayo. <laughs> Ayan, ayan.
Hindi pa nga nagkikita eh.
Hindi magkikita yan kasi laging inaaway nung lola mo.
Ay, oo. Alam mo, may gamot din ako kay Lola.